Phantom Pirates versus Kalabang Spider, sino ang mas malakas sa laban ng mga halimaw? Pagsalpukan ng dalawang pinakamapanganib na grupo sa mundo ng Hunter x Hunter, ang Phantom Pirates na pinangungunahan ni Ryodan Redfang, laban sa Kalabang Spider, Phantom Troupe, ni Chrollo Lucilfer. Isang malupit na kwento ng pagtataksil, estratehiya, at labanan ng lakas at talino. Sino ang magwawagi? Panoorin mo ang buong kwento, pero bago yan, isa muna tayong intro. Sa mundo ng mga mandirigma at mersenaryo, dalawa ang tinitingala at kinatatakutan. Ang Phantom Pirates, isang underground group na nananalasa sa karagatan, at ang Kalabang Spider, kilalang grupo ng mga kriminal na may kanya-kanyang kakaibang abilidad. Ngunit paano kung magtagpo ang dalawang ito? Sa pagkakataong ito, walang taguan, walang takbuhan, isang matinding laban ng bangis, talino, at kapangyarihan. Sa grupo ng Spider na pinamumunuan ni Chrollo Lucilfer, ang Spider ay binubuo ng labing dalawang miyembro, lahat ay may unique Nen abilities. Nariyan si Feitan na may Pain Packer, si Maki na may Thread Manipulation, si Uvogin na may Brute Strength, at marami pang iba. Phantom Pirates. Bihira silang makita. Isa silang grupo ng mga Nen Pirates, na nangunguha ng mga treasures at aura-based artifacts sa ilalim ng dagat. Ang kanilang leader ay si Ryodan Redfang. Si Ryodan ay isang dating hunter na naging pirata. Siya ay may kakayahang i-manipulate ang tubig gamit ang Nen, kaya't tinawag siyang Tide Conqueror. Nag-cruise ang landas ng dalawang grupo, sa isang lumang isla kung saan nakatago ang isang ancient artifact, ang Nen Core of Abyss, isang item na nagbibigay ng limitless aura sa sinumang magtataglay nito. Habang masusing iniimbestigahan ng Phantom Pirates ang isla, dumating ang Spider para sa parehong misyon. Sa gitna ng kagubatan ng isla, nagkaharap ang dalawang grupo. Nagkatitigan, nagngitian, pero sa likod ng ngiti, handa na ang bawat isa sa isang all-out war. Uvogin versus Kraken, Phantom Pirates, Tank. Nagkabanggaan ang dalawang dambuhala, suntukan, sigawan, at bagsakan ng mga puno. Pareho silang makunat at malakas, pero sa huli, natalo si Uvogin nang mahila siya sa dagat ni Kraken, at pasabugan gamit ang pressurized Nen water bomb. Maki versus Silk, Phantom Pirates, Stealth Fighter. Ito ang laban ng bilis at talino. Si Silk ay gumagamit ng shadow displacement, habang si Maki naman ay mabilis at deadly gamit ang kanyang Nen threads. Pero sa isang maling hakbang ni Silk, naipit siya sa isang trap thread ni Maki, dito ay panalo ang Spider.
Feitan versus Ryodan Redfang. Ito ang main event. Feitan's Pain Pakmore versus Redfang's Tidal Burst. Sa gitna ng ulan at kidlat, nagsalpukan ang dalawang leader. Feitan activated his Nen Cloak, pero si Redfang ay ginamit ang full power ng dagat, isang water dragon na tumama kay Feitan. Ito yung laban na natalo si Feitan, pero hindi rin naman nakaligtas si Redfang, dahil sa lakas ng Nen ni Feitan. Pareho silang bagsak. Chrollo versus Captain's First Mate, Nero. Strategic Battle. Nagpalitan sila ng traps, Nen skills, at deception. Ginamit ni Chrollo ang isa sa mga bagong kinopyang abilidad niya, Nen Anchor Trap, at dito nahuli si Nero. Isang brutal na finishing move ang ginawa ni Chrollo, na siyang nagpatumba kay Nero. Matapos ang matinding laban, pareho sa dalawang grupo ang malubhang nasugatan. Ang ilang miyembro ng Spider ay buhay pa, gayon din sa Pirates. Ngunit sa huli, si ChrolloLucilfer ang nanatiling nakatayo, hawak ang Nen Core of Abyss. Dito nga ay nabigo ang Phantom Pirates, na talunin ang katunggali para sa Kalabang Spider. Ngunit hindi ito ang katapusan, sapagkat ang dagat ay hindi nakakalimot. At balang araw, ang Phantom Pirates ay muling babalik para sa huling paghihiganti. Kung gusto nyo ng ganitong video, sundan nyo lang ako sa channel na ito.